Maaga ang Pasko para sa mga nakapanood ng event na inorganisa ng Metrobank noong Biyernes ika-9 ng Agosto 2024 sa One Ayala sa Makati. Panauhin sa nasabing event ang iconic singer-songwriter na si Jose Mari Chan. Kinanta ni Jose Mari ang ilan sa kanyang well-known hits katulad ng Beautiful Girl at Please Be Careful With My Heart. Bagamat may ilang linggo pa bago ang Setyembre, ang unang buwan sa tinaguriang Ber Months, na para sa mga Pilipino ay hudyat na malapit na ang Pasko, ay kinanta na rin ni Jose Mari ang kanyang Yuletide songs na A Perfect Christmas, A Child Again at Christmas, at ang kanyang signature hit na Christmas in Our Hearts. Hirit tuloy ng netizens, tila napaaga ang pagsalubong sa Ber Months at paglabas ni Jose Mari. Hindi kaila na naging suki na ng meme si Jose Mari ilang araw bago dumating ang Setyembre, at sa unang araw mismo ng nasabing buwan, dahil tiyak na maririnig na kahit saang sulok ng bansa ang Christmas in Our Hearts. Ang Christmas in Our Hearts ay kabilang sa mga awitin sa 7th studio album ni Jose Mari na may parehong pamagat at inilabas noong 1990. Kinikilala ang Christmas in Our Hearts na best-selling album sa kasaysayan ng Philippine music. Pumapangalawa naman ang isa pang album ni Jose Mari na Constant Change na lumabas noong 1989. Ito ay ayon sa Philippine Association of the Record Industry o PARI. Sa kabila ng saya at biruan sa maagang paglabas at pag-awit ni Jose Mari ng tanyag na Christmas anthem, marami rin ang nagpahayag ng pag-aalala. Mapapanood kasi sa videos na lumabas ang pagiging emosyonal ng singer-songwriter. May kanya-kanyang opinyon ang mga nakapanood ng video, at ipinahayag nila ito sa social media. Nagpahatid naman ng mensahe ang ilan para sa singer-songwriter na sana ay mabuti ang pisikal at mental nitong kalusugan. Hindi man tiyak kung ano ang sanhi ng pagiging emosyonal ni Jose Mari, malinaw namang marami ang nagmamahal dito at malaki ang impact ng musika niya sa publiko, bata man o matanda. Hindi ito ang unang pagkakataong nagpakita ng matinding emosyon si Jose Mari habang inaawit ang Christmas in Our Hearts. May videos na kuha nung nakaraang taon sa Cebu at sa Quezon City na makikitag tila napaluha rin si Jose Mari habang kinakanta ang Christmas in Our Hearts. Walang may alam kung ano ang dahilan, pero tila lumalabas ang emosyon ni Jose Mari kapag naririnig niya ang sabay-sabay na pag-awit ng mga manunood sa kanyang nilikhang awitin. Kung sa point of view ng musikero, lalo na ang singers at songwriters, ito ay matatawag na tears of joy at feeling of immense pride dahil nangangahulugan lamang na tumatak sa isip at puso ng publiko ang awiting kanyang nilikha.
Sa isang lumang interview na inilathala ng Yahoo News noong 2011 ay inihalintulad ni Jose Mari ang kanyang mga awitin at albums sa pagkakaroon ng mga anak. "Each song of mine and for that matter each album of mine, is like a child of mine," sabi niya. "I've said this in the past, each child is special, as each song is special, each song is unique. When a song becomes a hit it's like having a child that becomes successful."